Asertibong komunikasyon.
Aray!
Aray ko! Putik!
Pare ko, ay kumusta? Tagal mo nang di lumalabas ng bahay ah. Busy ka ba? Baka gusto mong sumama sa amin nila Enteng. Papunta kami kubo ngayon. Alam mo na, tara!
Oh pare, okay naman ako. May pinasuyo lang si misis. Sige pre, sa susunod na lang. May pupuntahan pa kasi ako eh.
Libre ito pare. Sayang naman. Tara na. Saglit lang. Ang bahala sa'yo.
Sa susunod na lang pre. Hindi talaga ako pwede ngayon. Saka na lang.
<laughs> Itong talaga si pare ko. Sige, sa susunod ha. Pupuntahan kita sa inyo. Hindi na pwedeng tumanggi nun.
Sige pare, una na ako.
Uy, uy, Mario! Mario, long time no see pare, kamusta ka na? Parang tumataba ka. Tagal natin di nagkita, inuman naman tayo.
Di ngayon pre, mag-grocery pa ako. May pinapabili lang sa akin si misis.
Tara na, saglit lang pare. Alis ka na agad. Parang iba ka na talaga. Tara, inuman tayo. Tapos yung alam mo na, tulad ng dati, tagal na kitang di nakakasama.
Pare, ilang beses ko bang sasabihin sa'yo na may lakad ako at ayoko. Tantanan mo ako, Ben. Wala akong panahon sa mga taong tulad mo.
Napakayabang mo, Mario. Ikaw na nga inaaya, ikaw pang arugante. Bahala ka sa buhay mo.
Magkalimutan na. Ayoko na niyan. Layuan mo ako.
Hindi natuwa si Mario sa kanyang pakikisalamuha sa mga nakasalubong na kaibigan. Natatakot siyang puntahan nga siya ni Boy sa kanila at ayain muli. Pinangangambahan din niyang baka tuluyan ng masira ang kanilang pagkakaibigan. Ang mga nakita sa naunang mga tagpo ay halimbawa ng pasibo at agresibong pakikipag-usap na kadalasang humahantong sa di malinaw na mensahe tungkol sa pagtanggi. Maganda na matutunan at makasanayang gumamit ng asertibong paraan sa pakikipag-usap para tuluyan ng mapanindigan ang pagbabago. Ang asertibong paraan ng pakikipag-usap ay may kumpiyansa sa pagsasalita, malinaw na pagpapaliwanag, at malinaw ang pahayag ng pag-iwas sa mga imbitasyon na makisama. Ano kaya ang mangyayari kay Mario kung papalitan niya ang kaniyang pakikipag-usap sa mga kaibigang si Boy at Ben gamit ang asertibong paraan ng pakikipag-usap?
Aray!
Aray ko! Putik! Pare ko, ay kumusta? Tagal mo nang di malabas ng bahay ah. Busy ka ba? Baka gusto mong sumama sa amin nila Enteng. Papunta kami kubo ngayon. Alam mo na, tara!
O pare, okay naman ako. Eto, may pinasuyo lang si misis. Naku pare, basta ako dyan. Hindi ko na ginagawa yan.
Libre ito pare. Sayang naman. Tara na. Saglit lang. Ang bahala sa'yo.
Naku pare, hindi na uubra yan sa akin. Susubukan ko na talaga magbago at pinangako ko ito sa asawa at mga anak ko. Bumubuti na rin ang pangangatawan ko. Kaya di na talaga ako babalik dyan. Ikaw rin pre, sana maisipan mo na rin magbago para sa kumare at mga inaanak ko.
<laughs> Itong talaga si pare ko. Sige, wag na nga.
Sama ka sa akin sa barangay sa susunod kung interesado ka. Tantanan mo na yan para din mawala ang mga sakit mo sa katawan. O siya, mauna na ako.
Uy, uy, Mario! Mario, long time no see pare, kamusta ka na? Parang tumataba ka. Tagal natin di nagkita, inuman naman tayo.
O Ben, kumusta? Mag-grocery ako eh. May pinapabili sa akin si misis.
Tara na, saglit lang pare. Alis ka na agad. Tara, inuman tayo. Tapos yung malaman na, tulad ng dati. Tagal na kitang di nakakasama.
Oo pare, hindi ko na ginagawa yung ganyan.
Parang iba ka na talaga. Tara, inuman tayo. Tapos yung malaman na, tulad ng dati.
Pare, hindi ko na talaga balak bumalik sa paggamit. Magdadalawang taon na akong nagre-rehab sa barangay at ang dami na nagbago sa buhay ko. Masaya na ako. Oo, namimiss ko ang dating samahan. Pero pwede bang magsama na walang kahalong bisyo? Maganda sana kung maging kaibigan din tayo sa mga mabubuting bagay. Hindi lamang sa ganun.
Naku, Mario, ewan ko sa'yo. Maiwan na kita dyan.
Pag-isipan mo, Ben, di pa huli ang lahat. Basta ako, tuloy-tuloy na ako.
Napakagandang pakinggan ang asertibong paraan ng pakikipag-usap. Pakatandaan ang kumpiyansa sa pagsasalita, malinaw na pagpapaliwanag, at malinaw ang pahayag ng pag-iwas sa mga imbitasyon na makisama. Asertibong komunikasyon.